The first buckle, mga chuy. Ayan, walang bitawan, mga chuy. Kagatan ng kagatan yung dalawa, mga chuy. Mas nakalamang ito ang tigre na violet ang kalamay, mga chuy. Oh. Grabe yung tigre na brown, wala, mga chuy. Binalutan. Parang hindi na makawala ha. Grabe, isang sakma lang, kagatan agad. Grabe itong mga gagamba na to. Ayan, lumalaban pa rin. Wala yung brown natin, mga idol, mga chuy. Oh. Hindi talaga bitawan. Kung makabitaw man siya, pero nakagat na rin ulit. Iba ka talaga yung tigre natin na violet ang kalamay. Ang kunat na kasi. Ang lakas. Ang tindi. Ano?